Microwave. Guys.
Hi guys! Ayan, gagawa tayo ngayon ng healthy lumpia recipe. Ang gagamitin natin, instead na karne ay century tuna. Aalisin po natin ang sabaw nito guys dahil maalat na to. At gagamitan lamang natin ng magic sarap para magic ang sarap. Itlog, flour, ayan. Ito ay one eighth cup. Tapos, isang medium carrot, tatlong pirasong onion na maliliit, tatlong butil ng bawang, at syempre yung ating lumpia wrapper. So tara guys, simulan na natin. Guys, maghanda tayo ng isang mixing bowl, ito, para dyan natin paghahalo-haluin yung ating mga sangkap. First, itong aking extracted na century tuna ay durugin pa natin para mahalo yung lasa doon sa mga sangkap. Durugin muna natin to kasi medyo buong-buo siya. Labasan guys, nadurog ko na. Maghalo na tayo. Guys, gumamit ako dito ng gloves para mabilis nating mahalo ang ating mga sangkap. Ilagay natin yung ating uh, tuna. Ayan, ilagay muna natin ang ating tuna. Tapos, sibuyas, bawang. Tapos, haluin natin. Haluin natin. Ayan. Tapos, sunod na natin ang ating carrot. Ayan. Nagpapasarap dito guys yung carrot. Ayan. Tapos, yung ating itlog. Ayan guys, meron tayong itlog dito. Ito yung ano natin, para mag-bind yung mga sangkap natin. Bukod sa flour, meron pa tayong egg. Mas malinamnam kasi ang ating lumpia kung meron tayong itlog. Ayan. Nalagyan na ng tubig yung ating magic sarap. Itong magic sarap ay pampalasa to. Dahil di ba nagdagdag tayo dito ng sangkap sa ating tuna, kahit na may lasa na yung tuna natin, medyo maalat na kasi yun. Tapos ilag isunod na natin itong flour. Itabi natin ang ating mga pinaggamitan ng mga mangkok. Ayan. Para mamaya. Ayan. Tapos, ihalo-halo na natin yan, guys. Pwede nyo namang tikman dahil nga luto naman yung ating tuna dito. Eh. Masarap na itong tikman. So, pag sakto na yung alat, okay na siya. So, yung magic sarap natin, guys, konti lang yung mga, wala pa sigurong one teaspoon yung nilagay ko. So, depende sa inyo. Ngayon, tikman ko na kung anong lasa nito. Kung tama na bang alat? Ayan. Manamis-namis na. Tama-tama lang ang alat niya, guys. Pero, sa tingin ko, kulang to. Maglalagay pa ako dito ng liquid seasoning. Ayan, guys. Ito na yung resulta. Ito, guys, ng liquid seasoning. Mag-add ako dito kasi pam pampasarap to. Ayan. Ganito lang. Ayan. Tapos, haluin natin to. Tapos, ready for wrapping na. Ayan. Konting-konti lang naman ang ating mga sangkap, guys. Ayan. Ang lumpia wrapper ko dito is twenty-four pieces. Hindi ko alam kung kasya to, guys, kasi tira lang din naman tong aking mga sangkap dito sa bahay. Magbalot na tayo, guys. Meron ako dito, gumagamit ako dito ng kutsara, pero <clears throat> kalahating kutsara lang lalagay natin.
Mas maliliit kasi na lumpia, mas masarap, hindi nakakasawa. Tapos, kapag ganito naman yung ginagawa ko kakonti, no, pinuputol ko pa to sa gitna. Minsan, tatlong putol, minsan dalawa. Ayan. Kasi mas, mas crispy po guys ang lumpia kapag uh, may cut sa gitna. Kasi nakakalabas yung hangin. Ito guys, hindi nyo nakikita yung ano. Ganito. Simpleng ano lang naman. Simple lang pamamaraan ko ng pagbalot. Ayan. <laughs> Hindi nyo nakita yung una. So ito, pangalawa. Half lang ang gagamitin natin. Okay. Sarap to guys. Para hindi tayo magkarne-karne muna. Ayan. Ito guys, tingnan nyo. Paano ko ibalot. First, gawin muna natin lag. Ayan. Tansyahin nyo na lang yung haba ng inyong lumpia na kalahating kutsara. Ayan. Tapos ganyan, itutupi nyo sa dulo. Tapos dire-diretso, i-roll nyo lang. Since medyo basa yung ating mixture dahil sa carrot, so mas mabilis lang siya guys dumikit ang lumpia sa dulo pag sisave natin. Ayan. Ayan, so nakadalawa na. Ulitin nyo lang yung procedure at ubusin natin ang ating mixture. At naibalot ko na lahat ng ating mga lumpia. So bilangin ko lang siya. five, ten, fifteen, twenty. Ayan, nakagawa tayo guys ng twenty-two pieces. O, diba? Ang dami. Subukan ko lang magluto nito guys kung tikman natin. Ayan. Yung finished product, ayan. Ito yung hilaw na lumpia. Ito yung naluto ko. Nagsample ako ng tatlong peraso. Tapos, ito guys, pinutol ko ng tatlo. Bite size lang. O, ito, dalawang subo pa. Tapos, dalawang hati. Ayan. Thank you for watching. Bye!